Pagbati, at maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa amin sa linggong ito ng mga presentasyon na pinamagatang ipinagbabawal na nilalaman sa social media, banta sa kalayaan ng konsensya. Ang impormasyong inyong matatanggap, gaya ng nabanggit, ay aktwal na ipinagbabawal sa ilang social media platforms. At ito ang unang araw ng limang bahaging serye. Mayroon ding bonus na presentasyon na aking tatalakayin sa lalong madaling panahon. Dahil sa limitasyon ng oras, lalaktawan ko na ang pambungad at agad nating tututukan ang mahalagang usapin. At ngayon, ako'y tuwang-tuwa na makapanayam si E.C. Peter Mkulo. Salamat, Dosi, sa pagsasakripisyo upang makasama kami ngayon. Salamat. Simulan na natin. CJ. Sa payak na pananalita, pakipaliwanag sa amin kung ano ang spike protein, ang messenger RNA, at ang long COVID. Ang spike protein ay ang tinik sa ibabaw ng virus. Ang virus ay parang bola na may maliliit na tinik na nakausli sa ibabaw. Iyan ang nagdudulot ng pinsala sa katawan mula sa impeksyon ng SARS-CoV-2. Ang messenger RNA ay ang henetikong kodigo para sa spike protein na ini-injection sa katawan sa mga bakuna laban sa COVID-19, at pagkatapos ang mga bakuna ay lumilikha ng spike protein sa isang napakataas na antas sa hindi kontroladong tagal ng panahon. At paano naman ang long COVID? Ang long COVID ay ang patuloy na mga sintomas pagkatapos ng impeksyon sa COVID-19. Noong 2020, mayroong makatotohanang mga sintomas ng long COVID dahil wala pang bakuna. Noong 2021, naging malinaw na ang bakuna ang nagdudulot ng mas maraming sintomas ng long COVID kaysa sa mismong impeksyon. Maaari mo bang ibahagi ang personal na karanasan mo sa pag-aalaga ng mga pasyenteng may COVID at ang mga paghihirap na iyong nasaksihan? Ang paghihirap ay pambihira. Sa aking aklat, Courage to Face COVID-19, ang aking ama, na nasa isang pasilidad ng rehabilitasyon at nursing home, ay nagka-COVID-19, halos inihiwalay sa amin sa loob ng maraming buwan, at nagkaroon ng matinding pagdadalamhati ang aking pamilya at ina. Hindi ko nakita ang aking ama. Hindi ko siya nakita. Sa kabutihang palad, nakapagbigay ako ng mga tagubilin, ang Skulo Protocol, upang mailigtas ang kanyang buhay. Sa aking aklat, may isa pang kwento tungkol kay Yenji, Carol, at sa kasamaang palad, hindi na siya muling nakita ng kanyang pamilya, at siya ay namatay sa ospital. Ang natutunan natin dito ay hindi dapat ihiwalay ang pamilya mula sa mahal sa buhay sa ospital. Sila ang nag-aalaga bago pa ang pag-ospital, kaya sila ay matagal nang exposed sa impeksyon. Palaging hayaan ang pamilya na makasama sa tabi ng kama, gaya ng ginagawa natin sa karaniwang sakit sa paghinga. At hayaan silang tumulong sa pasyente bilang tagapamagitan, tagapaglingkod, at tagapagtustos ng kaaliwan pati na rin pakikisama at pananampalataya sa panahon ng matitinding pagsubok tulad ng isang malubhang impeksyon.
Naririnig ko ang ilang mga kaso ng demanda na nagsimula na sa iba't ibang estado, gaya ng Kansas at Texas, kung saan dinidemanda nila ang Pfizer at ang mga kumpanyang pharmaceutical. Maaari mo bang ipaliwanag ito ng mas detalyado, na tinatawag kong medical tiranisya ang tawag nila dito? Limang estado, Texas, Kansas, at tatlo pa, ang nagsampa ng kaso laban sa Pfizer para sa mapanlinlang na mga gawain sa kalakalan dahil ang mga bakuna sa COVID-19 ay hindi ligtas at hindi sila kailanman naging epektibo. Hindi sila naging mabisa at dinidemanda sila dahil doon. Sa tingin ko, mabilis itong kakalat sa Moderna, AstraZeneca, at Novavax, at sasama ang lahat ng 50 estado. Ito ay magiging katulad ng tinatawag na tobacco settlement, kung saan kumita ng malaki ang mga kumpanyang gumagawa ng bakuna, at ngayoy kailangang ibalik ito sa pamamagitan ng mga bayad pinsala. Babalik ito sa mga estado. Alam mo, Dots, mabilis lang, gusto kong talakayin agad ang aktwal na proseso ng detoxification. Pero bago tayo makarating doon, mula sa iyong pananaw, ano ang iyong opinyon tungkol sa Pandemic Treaty, BA, at ang International Health Regulation, at kung gaano kadrakonian ang mga pulisyang ito na kailangang sang-ayunan ng mga bansa? Ang WHO ay may libu-libong empleyado at multibilyong dolyar ang budget. At sa Pandemic Treaty Alliance at International Health Regulations, sinusubukan nilang makamit ang pandaigdigang kapangyarihan sa lahat ng halaman, hayop at tao. Sa ngayon, nabigo sila. Maraming estado sa VENA ang nagpasa na ng batas. Hindi sila sasama rito. Bilang doktor, hindi ako sasama rito. Sa tingin ko dapat umatras ang mga miyembrong estado mula sa WA. Ang WA ay hindi nagbibigay ng benepisyo sa karamihan ng mga bansang kasali sa organisasyong iyon. Ito ay isang problema. Isa itong boluntaryong organisasyon. Dapat tayong umatras. Mali ang tinatahak nilang direksyon. Ano naman ang iyong opinyon tungkol sa bird flu at sa tinatawag na disease A? Naniniwala ako na ang disease A ay ang bird flu o avian influenza, 5 li isa influenza, na ayon sa pag-aaral ni Lisette at mga kasama ay matagal nang umiiral sa loob ng higit 100 taon. Pana-panahong tumatama ito sa mga manok. At ang mga naunang kaso na may mas mataas na kamatayan ay nagmula sa Southeast Asia na walang healthcare, kung saan natutulog pa sa tabi ng mga manok ang mga manggagawa. Ang mga kasong nakikita natin ngayon ay banayad lamang, tulad ng sore eyes sa mga apat na manggagawa sa Estados Unidos. Walang malulubhang kaso sa mga hayop. Mukhang napakabanayad na anyo ito. Parang sa isang banda, ang kalikasan ay nagbigay ng mabubuting mutasyon. Sa puntong ito, wala tayong nakikitang malulubhang kaso. Ngunit sa panahong ito, dapat nating itigil ang anumang mass easier testing ng gobyerno. Hindi natin dapat patayin ang mga hayop kung may isa lamang na nagpositibo. At para sa mga tao, dapat tayong gumamit ng diluted iodine at mga spray sa ilong at pangmumog. At mayroon tayong karagdagang antiviral kung kinakailangan. Sa anumang kalagayan, hindi dapat bakunahan ang mga hayop o tao laban sa bird flu.
Ngayon, sinasabi nila na ang disease A ay magiging, 75% na mas nakamamatay kaysa sa COVID-19. Ngunit ang mga datos na ginagamit para patunayan iyan tungkol sa bird flu ay 20 taong gulang na. May humigit kumulang 900 na kaso. Ang mortality rate ay mga 40% hanggang 50%. Ngunit iyon ay noong wala pang kahit anong gamutan, malawakang pagkakahawa, at mas virulent na strain. Ang mga dating datos ng bird flu ay hindi naaangkop sa kasalukuyang pagkalat nito. Kaya kahit anong sabihin ng mga kumpanyang gumagawa ng bakuna o ng mga otoridad at mga ahensya ng gobyerno, ang bird flu ay talamak pero hindi nakamamatay. Ito ay ikinakalat ng mga mallard duck. Hindi pa man lang sinasabi ng mga ahensya ng gobyerno kung paano ito kumakalat, kinakalat ng mga mallard duck, isang migratory na ibon mula bukid patungo sa bukid. E. Harrison, okay. Pumunta na tayo sa mahalagang bahagi. Anong mga rekomendasyon ang ibibigay mo sa isang tao na nakatanggap ng bakunang COVID-19? Para sa iba't ibang dahilan. Ang ilan ay dahil sa kamangmangan, at ang iba ay dahil sa takot, dahil mawawala sa kanila ang akses, trabaho, kabuhayan, kaginhawaan, at B. At ngayon ay nagsisisi sila. At ang ilan sa kanila ay tunay na nangangamba sa mga komplikasyon sa kalusugan sa hinaharap. Mga 5% hanggang 10% ng mga taong tumanggap ng COVID vaccine ay may bagong sakit o problemang medikal. Ang 90% ay ayos lang. Ipinapakita ng maraming pag-aaral na marahil ay nakatanggap sila ng napakababang dosis ng messenger RNA dahil ang dosis ng bakuna ay hindi standardized kada vial o batch. Ang mga nasaktan ay marahil ay nakatanggap ng hyperconcentrated na messenger RNA o kontaminadong batch na may tinatawag na plasmid DNA. At ang aming rekomendasyon ay kumonsulta ang mga pasyente sa kanilang doktor. Maaari nating sukatin ang antibodies. Maaari nating sukatin ang antibodies laban sa nucleocapsid at spike protein. Kapag ang antibodies sa extended range assays ay 0 hanggang 1,000, nangangahulugang mababang antas ng exposure, higit sa 1,000, kahit hanggang 25,000, ay mas mataas na exposure sa spike protein at pagbuo ng antibodies laban dito. Inirekomenda namin ang Kulo Protocol-based Spike Protein Detoxification na gumagamit ng tatlong natural na produkto, nattokinase, 2,000 units dalawang beses sa isang araw, bromelain, 500 ni isang beses sa isang araw, at curcumin, 500 ni isang beses sa isang araw. AI. Leonardo Zarazo, yan eh, kaya yan ang layunin ng DEXA. Isa itong napakasimpleng produkto. At muli, ito ay ginagamit lamang dalawang beses sa isang araw. Lahat ay iniinom sa pagitan ng mga pagkain. Iyan ang panimulang dosis. Kadalasan naming dinodoble o kaya'y ginagawa pang apat na beses ang dosis sa panahon ng detoxification. Tumatagal ito ng halos isang taon. Ngunit unti-unting bumubuti ang pakiramdam ng mga pasyente. Gumagamit kami ng karagdagang gamot depende sa syndrome.
Ngunit ang base spike protein detoxification ang tanging peer-reviewed at malawak na tinatanggap na paraan ng pagtugon sa epekto ng bakuna. AI. Tobias Litovic, M.A., Dosi, gusto kong ipakita sa iyo at sa mga manonood kung ano ang hawak ko sa aking kamay. Bromelain. Meron ka. At pati curcumin. At ito naman ang nattokinase. At pati ang NSE. Pamilyar ka ba dito? NSE. Maaari mong idagdag ito. At iyan ang dahilan kung bakit tinatawag naming base ang tatlo, nattokinase, bromelain, at curcumin. Maaari mong dagdagan ng NSE. Ngunit nakakatuwa na ang mga natural na produkto ay tila mahalagang solusyon sa hindi natural na problemang ito ng pagkakaroon ng COVID-negatibo 19, long COVID, at o pagbabakuna. Kaya nagsimula ka na bang gamutin ang mga pasyente gamit ang formulang ito? May libo-libo akong pasyenteng ginagamot ngayon. Maingat naming inoobserbahan sila. Nagsagawa ako ng mga tawag sa buong mundo kung saan ang mga doktor ay nangangasiwa ng marami pang iba at unti-unting bumubuti ang lagay ng mga pasyente. Ang mahalaga ay inumin ito sa pagitan ng mga pagkain. Kung walang side effect, doblehin o kahit apat na besesin. Ang dosis umabot sa 8,000 units ng nattokinase o higit pa bawat araw bilang isa sa mga pangunahing bahagi. At muli, kailangang umiwas ang mga pasyente sa COVID at huwag na ring tumanggap ng karagdagang booster. Dapat bigyang diin ang mga salitang ating binanggit na ang natural na remedyo ay lubhang kinakailangan upang gamutin ang hindi natural. At alam mo, nakakatuwang isipin na kahit sa impeksyong SARS-CoV negatibo 2, ang mga produkto sa Mkulo Treatment Protocol ay mga natural na produkto rin. Ang aspirin ay mula sa balat ng birch tree. Ang vitamin ay natural. Ang paggamit ng elemental iodine ay natural. Ang xylitol ay isang natural na asukal na ginagamit natin sa spray at pangmumog na gumagana. Ginamit namin ang hydroxychloroquine mula sa Chechona. Ivermectin mula sa lupa sa Japan. Corticosteroids na likas mula sa adrenal glands. Nakakagulat ito. Heparinoids mula sa bituka at baga ng mga hayop. Kaya akwal tayong gumamit ng mga natural na produkto upang gamutin ang isang hindi natural na impeksyong manipulasyon mula sa laboratorio ng biosecurity sa Wuhan, China. At ngayon, kinukuha ng mga bakuna ang genetic code mula sa spike protein na iyon. At ito ay isang napakalakas na bakuna sa Wuhan, China. At pagkatapos, talagang ini-install ng mga bakuna ang genetic code na iyon sa mga taong naturukan. Alam mo, ang masama na balak ng kaaway at ng kanyang mga human agent ay gagamitin ng Diyos upang magdala ng pagpapala dahil ang Diyos ang nagtatagumpay, mga natural na produkto at pananampalataya sa Kanya. Panalo ang Diyos. Binanggit mo ang salitang Detoxification. At tinatalakay mo ang mga natural na lunas. Paano naman ang pag-detoxify sa iba't ibang organs gaya ng atay, apdo, mga bato, dugo, paglilinis ng dugo, ano ang iyong opinyon? Sa natural na paraan? Ang spike protein ay nasa lahat ng bahagi ng katawan. Nasa utak ito. Mga ugat ng dugo. Nasa loob ng mga namuong dugo. Kaya imposibleng, sa literal na salita, i-detoxify ito dahil napakalaganap nito. Ang nattokinase, bromelain, at curcumin ay talagang nakakatulong sa pag-detoxify ng mga organ. Mayroon tayong isang karagdagang pag-aaral para sa utak kung saan maaaring gamitin ang isa pang produkto na tinatawag na Seraptase. Ang Seraptase ay karagdagang enzymatic na sangkap na maaaring gamitin. Dialysis. Intravenous immunoglobulin, plasma exchange, chelation. Sa kasamaang palad, wala ni isa sa mga ito ang napatunayang epektibo. Ngunit ibabahagi ko ang ilan pang detoxification strategies. Isang mabuting paraan ay pagpapawis. Alam natin na ang messenger RNA ay nasa gatas ng ina at nasa pawis. Kaya dapat subukan ng mga tao na magpawis sa pamamagitan ng ehersisyo, mainit na sauna. Habang mas pinapawisan tayo, mas lalabas ang spike protein at messenger RNA mula sa katawan. Isa pang mabuting paraan ng detoxification ay tulungan ang katawan na labis na alisin ang spike protein sa pamamagitan ng hyperbaric oxygen treatment. Kaya ang pagpasok sa isang chamber. Pagtaas ng konsentrasyon ng oxygen sa 100% at ng atmospheric pressure sa 2 hanggang 3 ay may mabuting epekto. Ipinakita ito ng maraming pag-aaral. Kaya ang detoxification gamit ang mga hindi medikal, hindi iniinom na pamamaraan ay makatuwiran. Muli, pagpapawis sa sauna at hyperbaric oxygen. Para sa akin, parang walong batas ng kalusugan ito. Hindi ako sigurado kung pamilyar ka sa terminong iyon, ang walong batas ng kalusugan sa acronym na New Start. Tama. Epektibo ito. Ibig sabihin, ito ay naging pangunahing prinsipyo sa faith-based na komunidad. At tama ka. Talagang mahalaga ang mga pangunahing bagay na ito. Mahalaga ang pagkain. At ang mga bagay na talaga namang nagpapalala sa problemang ito ay ang tatlong S, sugars, starches, at saturated fat. Kaya sinusubukan naming magkaroon ng mga dieta na mataas sa dekalidad na protina, sariwang prutas, at gulay. Oras. Mayroon pa akong 3 minuto pa, Dulcie. CJ. Batay sa iyong binanggit tungkol sa nangyari sa Wuhan Laboratory doon sa China. Kung ituturo mo ang daliri, kumbaga simboliko, sino ang masasabi mong mga pinuno, mga tirano sa likod ng medikal na tiranya na ipinataw sa lipunan? Sa pangkalahatan, ito ay pamahalaan ng EEA at pamahalaan ng China, ngunit partikular. Ang apat na pangunahing may sala ay sina EA Anthony Fauci, na nasa Capitol Hill. May mga aklat tungkol sa kanyang pakikilahok sa paglikha ng SARS-CoV-2. Si E.R. Peter Daszak ng EcoHealth.
Alliance, isang non-profit na organisasyon. Si Ralph Baric ng University of North Carolina, Chapel Hill. At si Itzik Singling Lee na tinaguriang Bat Lady sa Wuhan. Sila ang apat na co-conspirators. Sila ang lumikha ng SARS-CoV-2. Nailathala nila ang kanilang resulta sa Nature Medicine. Well, Doc. Nasa Proceedings of the National Academy of Sciences noong 2015 at 2016 na. At hanggang ngayon, patuloy pa rin silang umiiwas kapag ipinapatawag sa Capitol Hill para tumestigo. Ang China ay nananatiling tahimik. Hindi sila boluntaryong nagbigay ng anumang investigasyon o komento tungkol sa nangyari sa kanilang laboratorio. Naranasan mo na ba ang censorship, paninira ng pangalan mula sa malalaking banyagang media? Sa aking aklat, tinawag namin itong biopharmaceutical complex. Talagang inatak nila ang mga peer-reviewed, pinag-aralang mabuti, at naka-copyright na mga manuscript. Ako ay nakaranas ng kontratang hindi na-renew para sa iba't ibang posisyon sa trabaho, tinanggal sa dalawang editorships, tinanggal sa lahat ng papel ko sa National Institutes of Health, mga data safety monitoring boards para sa mga kumpanyang pharmaceutical. Kaya naging malawakang pag-aalis ito dahil hindi ako sumang-ayon sa maling naratibo, bagkus ay lumabas ako at ipinakita ang pamumuno. Ginamot ko ang mga pasyente. Nagligtas ako gamit ang Musculo Protocol. Marahil ay nakaligtas kami ng 10-10 milyong buhay, nakaiwas sa daan-daang milyong pag-ospital. At ngayon, sa Detoxification Protocol, tinutulungan naming makatawid ang mga tao sa isang malungkot na panahon matapos tumanggap ng mga bakunang ito. Dots Babylon. Narinig mo na ba ang tungkol sa kamandag ng ahas? Ano ang opinyon mo tungkol doon? May humigit kumulang 36,000 na papel tungkol sa kamandag ng ahas sa medisina. At ginagamit natin ang mga ito sa laboratorio, tulad ng Russell Piper Venom, Reteplase, na mula sa Gila Monster. Ngunit sa tingin ko ay maling na ipaliwanag ang mga kamandag sa ugnayan nila sa SARS-CoV-2 at sa bakuna. Kaya, hindi na natin kailangang gumawa ng ganoong uri ng alegorya. Kailangan lang nating tumutok sa mga nailathala tungkol sa SARS-CoV-2. Ang SARS-CoV-2 spike protein, malinaw na nakamamatay. Nagdudulot ito ng pamumuo at pagdurugo ng dugo, na katulad ng kamandag. At hindi ito agad naaalis mula sa katawan ng tao. Iyan ang dahilan kung bakit kailangan natin ng detoxification. Dulcie, sa wakas, alam kong kailangan mo nang umalis base sa iyong schedule. Narinig ko sa sabi-sabi, A.R. Mskulo, na nabasa mo na ang aklat na The Great Controversy. Totoo ba yon? Totoo. Ano ang opinyon mo tungkol doon? At e-rekomenda mo ba ito? E-rekomenda ko ito. Lubos. Irerekomenda ko ang parehong bagay na inirekomenda sa akin ng aking mga kaibigang Adventist, na basahin muna ang huling 8 kabanata, saka balikan at basahin ang Buong aklat, na isang mahalagang akda ni Ellen E. White, 1948, isa sa mga tagapagtatag ng Adventist Church, na naglalarawan ng maraming bagay na nangyayari sa kasalukuyan. At hindi ko sisirain ang karanasan para sa mga hindi pa ito nababasa, pero alam ng mga kaibigan kong Adventist kung ano ang tinutukoy ko. Parang nakita niya ang kinabukasan na nangyayari na ngayon mismo. At naniniwala akong sa parehong aklat na yon, nagsalita siya tungkol sa mga salot at ilang mahahalagang tauhan, pati ang gawain ng Babylon sa mga huling araw, kaya gusto ko talagang makuha ng mga tao ang aklat na yon, The Great Controversy. Gaya ng sinabi mo, irerekomenda mo ito sa iba. Babaguhin nito ang iyong buhay para sa ikabubuti. Binabago nito ang aking buhay para sa ikabubuti. Kahanga-hanga. A.M. Sculo, nais ko pong pasalamatan ka muli sa pagsama sa amin, at kailangan ka naming maimbitahan muli, Dosi. CJ. Gagawin natin yan. CJ. Muli, salamat sa oras na ito. Paalam na. CJ. Mga kaibigan, nais ko kayong pasalamatan sa pagsama sa amin sa unang presentasyon mula sa limang bahagi tungkol sa paksang ipinagbabawal na nilalaman sa social media. Kalayaan ng konsensya. Bantang kalayaan ng konsensya, at malinaw na batay sa ilang bagay, hindi natin nagawang magkaroon ng kumpletong presentasyon dahil sa mga pangyayaring hindi natin kontrolado. Gayunpaman, nagkaroon pa rin tayo ng pagkakataong makapanayam si E. M. Sculo at naibahagi niya sa atin ang ilang mahahalagang bagay. Kaya ang dapat nating maunawaan ay ang Diyos ang namamahala, at kung susundin natin ang mga prinsipyong mula sa Panginoon, makakamit natin ang kumpletong presentasyon sa kabila ng mga hindi inaasahang pangyayari. Kaya ang dapat nating maunawaan ay ang Diyos ang may kontrol, at kung susundin natin ang mga prinsipyong inilatag sa Kanyang salita, at susunod sa tunay na agham, maaari nating maiwasan ang mga sakit at karamdaman, at maaari rin nating mapanumbalik ang ating kalusugan, dahil ibinigay sa atin ng Diyos ang mga pangakong iyon sa Kanyang salita, na pagagalingin niya tayo kung susunod tayo sa Kanyang mga utos at tuntunin. Nais niya tayong pagalingin. Huwag kayong mabalisa. Huwag kayong mabalisa at mag-alala, sapagkat ang masayang puso ay mabuting gamot, ngunit ang bagbag na espiritu ay nagpapalanta sa mga buto. Kaya sa biyaya ng Diyos, kung ang video na ito at ang nilalaman nito ay tunay na nagbigay ng pagpapala sa inyong puso, pakibigyan lamang ito ng thumbs up at ibahagi sa iba, at tayo'y maghanda para sa presentasyon bukas, na magsisimula ng alas 12 ng tanghali, Eastern Time. Alas 12 ng tanghali, Eastern Time, para sa ating ikalawang presentasyon sa serye ng mga presentasyong ito. Mga kaibigan, manatiling tapat at naway ang Panginoon ay manatili sa inyo. Ama naming nasa langit, kami nagpapasalamat sa presentasyong ito. Idinadalangin namin si A.C. Peter Mkulo. Pagpalain mo ang kanyang ministeryo at salamat sa kanyang naibahagi at ginagawa para sa sangkatauhan. Pagpalain mo kami upang masunod namin ang mga prinsipyong pangkalusugan na iyong ibinigay sa amin sa Biblia at sa Espiritu ng Propesya.
At gayon din kung paano kami makapaghahanda ng espiritual upang harapin ang mga krisis na darating at makasama ka sa kapayapaan sa iyong ikalawang pagdating. Kami nagpapasalamat sa iyong pakikinig. Kami nagpapasalamat sa iyong pagtugon. Sa pangalan ni Jesu Kristo, Amen. Pagpalain kayo ng Diyos at magkita tayo bukas ng alas 12 ng tanghali dito mismo sa RAA Platform. Pagpalain kayo ng Diyos.